I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Mga idol, isang magandang hapon ulit sa inyong lahat mga idol. Ano? So nandito ngayon tayo sa Butete Farm. Update muna tayo mga idol. So pakita ko sa inyo na itong ating daan dito ay ating pinalagyan na ni Edison ng tambak, ano. Ito, makikita niyo mga idol. So meron na yan hanggang dun sa bahay. Ayan, oh. So ipakita ko din sa inyo na meron na tayong daanan dito punta sa bahay yan. So motor lang yung naisupapasok hanggang dito sa bahay para alam niyo naman dito sa amin pag maulan eh talagang grabe ang baha, ano, tubig. So ito medyo mataas-taas na to, no, siguro mga tres na yung tinaas ito o four. So dito namin pinaparking yung aming mga motor, no. Yan yung motor, yung ating sasakyan nandun sa labas. Kita nyo dun, ayan, oh. Diyan natin pinarking yung sasakyan sa labas, no. Safety naman yan dyan. So ito yung area ng Team Butete, no. So ipakita ko din sa inyo ang ating kaganapan dito sa area ng Team Butete. So ito mga idol, nagpapag-grass cutter, nagpag-grass cutter si Edison dito sa area, no. Yan, kita na niyo mga idol, oh. Hmm. So dito rin yung ating area ng Team Butete mga idol. Ito yung Team Butete house. Uh, alright, daming manok. Grabing ingay ng mga manok mga idol. Hanggang dito yan mga idol. Yung pinag-grass cutter na yan. Hmm. Kasi medyo marami-rami na rin ang lamok. Ito naman yung ating pinapagawang mansyon, no? So wala tayong papanday ngayon dahil nga sabi ko sa inyo eh pitiks-pitiks yung ating budget. Kaya pitiks-pitiks din yung ating gawa, no? So kahapon nagpagawa tayo dalawang araw. Ito yung ating ginawa. So meron na tayong papatungan ng simin, ah, semento na papatungan ng haligi, no? Para sa ating balkon. So maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong nito. Alam nyo kung sino kayo, no? Yung iba ay secret sponsor at yung iba ay anonymous sponsor. So si Ma'am Nida, si Ate Vilma, ayan, meron ding perang galing sa kanila rito na binudget din natin dito. Dinagdagan natin ng iba't ibang uh, pera para makabuo tayo nito. So thank you, thank you po sa lahat ng nagtulong-tulong, ano, na kung sino man kayo, eh thank you. Alam niyo na kung sino kayo, ano, hindi naman kayo nagpapabanggit ng mga pangalan ninyo. So Nagpapasalamat ako sa inyo. Tapos puso dahil hindi ko ito mabubuo kundi sa inyo mga idol. Ayan. So abangan ninyo yan matapos yung ating uh, mansion, no? Gagawin nating mansion yan kahit ganyan ang itsura niyan. So malalaman natin ang resulta pagkatapos nating matapos gawin, ah, di ba? Kasi sabi ko nga sa inyo eh, makikita nyo ang result pag na tapos na, di ba? So ito mga kulang nito, eh kulang pa tayo ng dos por dos dito, uh, pako siyempre, dingding siyempre. Tapos magpapagawa tayo ng kwarto hanggang dito, ayan, kwarto dito, tapos hanggang doon or dito. Uh, uh, kwarto, maliit lang kwarto lang hanggang doon. Tapos magagawa tayo doon ng studio sa likod. Gagawa natin studio natin doon, tapos kusina. Ayan, napansin niyo walang C R, no? Ba't nga ba walang C R mga idol? So meron kasi ditong tawag kaming area pa rito. So pwede pa tayo magpahimo dito or suffer na tayo dito sa C R ng kapitbahay natin. Kay ang kapitbahay natin ay ito lamang, oh. Ayan. So sa lahat po ng aking mga sponsor, uh, supporters, thank you, thank you very much sa inyong lahat, sa ating mga viewers dyan. No? Ginala ko lang ulit kayo sa area ng Team Butete. Ayan ang ating area mga idol. Grabing putik. Kita ninyo yan, oh. Hanggang dito. Oh. Ganyan po kaputik sa area ng Team Butete ngayon pag maulan. Oh. Sabaw-sabaw pa, tubig-tubig pa, no? Kaya kung kayo eh bibisita sa inyong mga idol dito sa Team Butete, magdala na po kayo ng buta dahil ito oh, nagalumot-lumot. Oh. Kita niyo mga idol. Yung dito. So ito pinatambak ni Edison. Pinatambakan niya rito sa ating kusina, sa ating dirty kitchen. Yung dirty kitchen natin, napakarami pa rin kulang, ano? Hindi pa tayo nakakapagpagawa ng mga bangko. Hindi pa tayo nakakapagpa dingding. Ayan. Ito yung aming abuhan. Gayahin kaya natin si Kuan at si Juban, no? Ang batang uh, binangbong si Pimentel sa harap ng bahay nila sa C R, o di ba? Viral. Shout out po. Ayan. Dito po kami nagpagawa ng kuan, agihanan sa motor. Oh. Magtaka kayo, no? Kay motor lang naman yung aagi. Yung sasakyan natin, eh pagtsakaan natin, pagplanuhan kung saan natin yan eh lalagay, ilulugar natin yan. Oh. Kasi nasasakyan pa yan. Ah, nasa daanan pa, no? Pasensya na kayo, kabali-baliktad na yung aking mga salita ba. So yun mga idol, in-update ko lang ulit kayo sa ating for this video today, no? Update sa ating pabahay at sa ating area, ano. So wala po kaming gawa ngayon dahil eh wala akong budget. Ayan, ayan lang bahay natin, sobrang lapit, di ba?
Bagong bago. May sanipa na yan, oh. Hmm, di ba? Sobrang lapit lang. Itong aming bahay, oh, hindi pa rin tapos. Itong aming tinutuluyan. Kita ninyo to. Yung kusina namin, oh, kinulang sa bungbong. Oh, sa dingding, kumbaga, kinulang siya, di ba? Kasi hindi pa ho tapos yan. Oh, yung aming gripo, wala pang plastado. No? Yan yung ating mga kanan, uh, gripo sa labas. Hindi pa rin natin nalalagyan ng kanyan semento, ano? Kasi nga eh alam niyo na, bago simula tayo ulit dito sa area na to. So tiis-tiis muna. Hmm. Yan, ako na din lang nagkabit-kabit ito mga to eh. Mga hose na yan, papunta rin sa C R, no? So maraming maraming salamat ulit po sa lahat ng aking supporters, viewers ng Team Butete, no? So hindi ko na muna patagalin yung ating video guys, ano? May mga puno pa naman dito sa aming lugar. At talagang medyo maliwalas pa rito. Ayan yung ating area, hindi pa rin tapos mag cross cutter. Tapos alas anong oras na rin, umuwi na rin siya. Ayan. So yan mga idol, maraming salamat ulit. Hanggang dito lang muna.
Mga idol, good morning.
Bye bye.
Paghahakata tayo ng
Buhangin, no. Yun dito eh nagkwan tayo ulit, nagpa hukay tayo ng terrace natin para sa kwan balkon, no? Ayan, oh. Ito. Malabo yata ang bunot nito guys kay oh. Tingnan naman gaano kalalim. Hmm. Pundasyon ng kwan. Hmm.
Ano ang level niya?